Ayan, okay na ba ma-video kaya, boss?
Pwede, sir.
Ha?
<laughs> Pwede, sir.
Okay. So, ayan mga bossing ko. Bali, magandang gabi po sa inyong lahat. Bali, alas siyete na ng gabi. Ah, uh, sila bossing ay galing pa ng uh, Indang Cavite. Eh, may boss, first car ko sakali.
Oo, sir.
Sagad na talaga yun, seventy-three.
Wala na, sir. Talaga sagad na.
<laughs>
Wala na kami panggasto, sir. <laughs>
Gano'n nakatagal na nanonood kay A C Garage?
Tagal-tagal na, sir.
Biglaan lang ba lakad nyo?
Bigla na, sir. Gawa ng sumahod si Missus sa paluwagan kaysa maubos.
Di. Ah, pinarekta ka na dito.
Di, uh, sir.
Mukhang talagang babalik puhunan ako dito ah. <laughs> Onti-onti na lang, matatalo na mga bossing ko. So yun, bali ang budget daw ni Sir ay seventy. So tiningnan niya yung wallet niya, nagdagdag siya ng, tiningnan niya may tatlong libo pa, bali seventy-three. So itong Nissan Grandeur, para ka lang bumili ng N MAX boss ah. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali para transparency lang po. Ah... Uh, papacheck muna natin kay bossing itong sasakyan, tapos papatest drive na rin natin. Boss, baka may gusto ko munang batiin or shout out.
Uh, shout out sa misis ko,
Ayan. Anong pangalan ni Commander?
Jessica.
Ano bang sabi ni Commander na ano, pagkasahod?
Eh,
Punta na agad kay A C Garage. <laughs>
sigurado yun, sir.
So ayan mga bossing ko, bali natawad si Sir. Boss, sagad na talaga seventy-three?
Sagad na yun, sir. Wala nang panggasto, sir. <laughs>
<laughs> So ayan mga bossing ko, bali natawad si boss dito sa ating Nissan Grandeur ng seventy-three thousand. Grabe, napakamura niyan. Eh parang magiging tulong ko na lang kay tatay. First car ba ako sakali?
Oo, sir.
Eh paano pag binigay ko, magiging happy ka naman?
Ay, sigurado, sir. Okay. Happy, happy, sir.
<laughs> Nyar, buksan mo, Nyar, buksan mo yung mailaw. Nyar, wala mo na sahod, Nyar, ha? Eh si bossing, kita mo naman gabing-gabi dumayo.
Ay ko!
Eh, tinan mo naman loob nito, coaching-coaching. Ano masabi mo sa loob niya, Nyor?
Ayos, boss.
Eh, mukhang, boss, matagal na talaga nanonood kay A C Garage.
Oh. Tagal na, sir.
Baka naman sabi-sabi lang, ah.
Nako, sir.
Ha?
Napakatagal na, sir.
<laughs> Saya mga bossing ko, bali, ayun, sagad na ang pera ni bossing ko. Eh, mukhang para kay bossing talaga to. Eh, tayo naman eh, kahit wala nang kitain. Boss, kita mo naman aircon nito, lamig oh. Nyor, buksan mo ang aircon, Nyor. Ah, puta, nakabukas nga, lamig. Boss, sagad na talaga yan. seventy-eight!
Sagad na yun, sir. Talaga.
seventy-seven!
Wala na, sir.
seventy-seven!
Kita niyo naman, sir. Talagang
Sagad na talaga? Hindi ko na talaga maawat sa naghanap buhay. Grabe boss, parang di na-under oh. Na-under na ba?
lahat na, sir.
May jacket ka ba? Kulang yan. Baka sipunin ka. <laughs> Saya mga bossing ko. Boss, sagad na talaga yun? seventy-three?
Sagad na yun, sir, talaga.
seventy-five?
Wala na.
seventy-five?
Wala na, sir.
<laughs>
<laughs> Ang ganda na lang, sir, talaga.
Ay, nako. Unti-unti na lang. Boss, ikaw ba? May babatiin ka lang.
Sa misis ko po. Shout out.
Ayan. Sino pa?
Sa Ah, ano po, taga trese. Taga trese po ako eh.
Ayan. Ah, taga Trece ka.
<laughs> Opo.
Si tatay, taga Indang.
Taga Indang po. Opo.
Ano tay, pag binigay ko pa magiging masaya ka?
Talagang masayang masaya.
Parang ang kikitayo lang ni A C Garage kayo mga bossing pang Alfonso. <laughs> Then, naawa kasi ako kay bossing, ah, talagang sahod sa paluwagan na boss.
Ah, sir.
Tunay ba yan? Baka, baka paawa lang yan ha, para ibigay ni A C Garage ha.
Talagang tunay, sir. Nako, hindi, sir. Talagang
Gano'n, gano'n ka lang katagal nagbabalak bumili ng sakyan?
nasa ano na, sir. Simula ho nung sumali si Commander sa paluwagan.
Ah.
Diyan ho nakilala.
Pati si Commander ba nanonood?
Oh, sir.
Hoy, ang ingay!
Talagang first time namin yan.
First car talaga to? Parang, parang nagbaka sakali ka talaga ngayon ah.
Ay baka huma
Ba't, ba't kahit gabi pumunta?
para sure ball na makakakuha.
<laughs>
May trabaho, nag-ano, baba ko, ngayon lang.
Ah, sige na nga, eh, seventy-three. Test drive mo. Dali kausap ba?
Salamat. <laughs>
Talagang
Madali kausap.
Madali, mabilis.
madaling kaulo. Mabilis talaga.
<laughs> Sir, mga bossing ko, bali bigay lang natin seventy-three thousand. Etong Nissan Grandeur para sa first car ni Bossing, walang problema tayo dyan kahit wala tayong kitain. Importante, ang lakad nila Bossing ay sulit at happy siya. Boss, masaya ba?
Masayang masaya, sir.
Parang hindi ka makapaniwala na binigay ko na seventy-three ah.
Hindi, hindi nga ako makapaniwala eh.
<laughs> Mabait ba talaga si A C? Hindi ba sa, hindi ba sa vlog lang?
Maba.
Talagang kahit sa vlog, kahit sa harapan, talagang walang masabi.
Mabilis siya, mabilis.
Mas mabilis.
<laughs> Hindi talaga makapaniwala si tatay yo, mga bossing. Binigay ko lang for only seventy-three thousand ha. Para sa first car, boss. Maraming maraming salamat. Congrats.
Maraming maraming salamat din, boss.
At naway nakatulong ako. Kahit walang, walang kinita si A C Garage.
Talagang marami na kami, sir, pinuntahan.
<laughs>
Dito, dito rin kami bumagsak.
Ade. Ah, may mga sinilip kayo?
<laughs> Oo. Totoong buhay.
Ano lang na,
Ah, ano masabi mo naman sa unit sa seventy-three thousand only?
Quality.
Baka, ha?
wala na akong masabi. <laughs> Wala na akong masabi kasi
Yeah. Ayan mga bossing ko, bali, papatest drive lang natin kay bossing para transparent po tayo, ha? So, ayan, boss, magkano mo, magkano ko binigay?
seventy-three.
Ayun, seventy-three thousand only. Ayan, oh.
Wala na akong panggas. <laughs>
Napakamura niyan. Ayan, nakamax na yan mga bossing ko, ha? So, test drive muna mga bossing ko. Nyar, pa-test drive, Nyar! Boss, kita mo naman loob nito, parang brand new. Ayun, oh. Sidings, oh. Mga upuan. Ang loob. Oh, sakyan mo na. Tiyan mo, amay mo yung loob. Ang bango. Oh.
First time.
Oh, sakyan mo na, ipil mo na.
Wow.
Wow. <laughs>
Yes.
Ay, tuwan-tuwa si Commander mo niya pag-uwi.
Sigurado, sir.
Ayan o, oh, Commander! Tuwan-tuwa na ikaw niya ito.
Eto na. Eto na, pangarap mo.
Ayan na oh. Utag ina, seventy-three thousand lang. Parang bumili na lang ng motor. Ayan na, binigay na natin kay bossing ko ha, para ah, importante naman sa atin makatulong lang. Goods na goods na tayo doon mga bossing ko ha. Para sa first car ni bossing. Nyor, wala muna sahod, Nyor! <laughs> Tawa na naman si bossing ko. Nyor, wala muna sahod! <laughs> So yan mga bossing ko, bali binigay na natin for only seventy-three thousand. Legit po yan. Boss, magkano nyo nakuha?
seventy-three.
seventy-three thousand po.
Yun, baka kasi mamaya,
Salamat po kay A C Garage.
baka kasi sabihin nila scripted eh. Siyempre mura.
Ay, hindi po. Mura ho talaga.
<laughs>
Kasi
So, ayan mga bossing ko, for transparency lang po, uh, test drive lang ni tatay ko ha. Tay, happy tay!
Happy.
Good. Importante makapagpasaya tayo. Ba't di ka naniniwala? Se- seventy-three?
seventy-eight, hindi ako na. seventy-three?
Oo. Oh.
Wala, seventy-eight pa.
Ah.
Aga ano yan? Piyesta kasama na?
<laughs>
Grabe.
Tuwa-tuwa si tatay eh. Ano tay, pwede ka pa umayaw tay? <laughs> Tawa siya. Ano? May tatlong minuto ka pa para umayaw. Eh parang di makapaniwala si Redford na binigay ko sa tawad mo eh.
Pwede. Pwede na.
Pwede na. <laughs> Eh jackpot ka talaga dyan. <laughs> Saya mga bossing ko. Ba't parang nachempo mo talaga good mood sa A C ngayon?
Ay, alam, alam kong, alam ko yung kakapaan ko eh.
Alam mo pag gabi good mood. <laughs> Congrats tay. Happy?
Happy.
Ayaw mo na umayaw?
Ayaw na.
Ayaw ko na.
baka ho gabi na sila magpunta sa inyo.
<laughs> Saya mga bossing, Yar, wala mo na sahod! <laughs> Yar, receive mo wala, Yar. Ikaw na muna nag-receive.
Oh.
Ah. Uh, ano sabi ko kay tatay, pwede pa siya umayaw. Eh, ayaw umayaw eh.
<laughs> Malamig.
Malamig aircon, malamig. Ano tay? Ano masabi mo sa aircon?
Pwede na.
Pwede na. <laughs> So yan, boss, sa'yo na yan. seventy-three thousand. Magkano ko binigay?
seventy-three.
Ayan lang, no? Magkano ko binigay? Ayan, sa tatay, tanong mo.
Jackpot ka kaya.
Uh, magkano mo nakuha, tay?
seventy-three.
Oo.
Naku po, Diyos ko.
Uh, uh, anong kasama dyan?
Himala!
Sa pamasko.
Pasko, bagong taon.
Fiesta.
Pasko, bagong taon, piyesta.
Yan, lahat na.
Hmm.
<laughs> Para sa first car ni tatay, sa atin na may makatulong lang ang kahit wala sa urin itong dalawang kulokoy na to. Goods na tayo.
Ay.
Importante nakakatulong sa mga followers natin. Wala no? Ba't parang masama loob mo, wala kang sasahurin?
Wala sahod, napakababa pa, no?
Oo, syempre.
Dahil yan. Piyesta ba ngayon?
Damay ito. <laughs> <laughs> Dito na lang tayo, sa loob na lang po.
<laughs>
So yun, happy happy si tatay.
Happy.
Sulit na sulit ang pagdayo nila. Kahit gabi. Ayan na. Receive na lang ni Papi Junior ko. Tatay, oh, masaya ba tayo si tatay? Wala sahod si Junior! Tay, thank you so much.
So much, sir.
Mukhang masayang masaya ka talaga.
First time.
<laughs> Boss, thank you so much.
Salamat din po.
Congrats po, ingatan yan. So, picture taking na lang kami. Kawawa naman si Junior ko. Wala sahod. Kasi nga, mabait si Kuya A, Senior. Sa'yo lang ako hindi mabait. <laughs> Tay, ingat po. Peace bomb.
Thank you ng marami.
Boss, yung aircon ha?
Salamat po.
Naturo mo na yung switch.
Oh, dito boss ha, ito yung aircon ha.
So, ayun mga bossing ko.
Ay, ganun mo lang, pipihit mo lang.
Sold na po for only seventy-three thousand. Mahal pa motor. Bye-bye po, ingat.
Salamat po.
Buyer from Indang Cavite. Happy happy na si bossing ko, ha?